Pag ganitong klaseng sisig mga chong, kailangan may sili. Crispy dinakdakan. What's up mga chong? Ngayong araw na to ay may na-discover ako na masarap na kainan na nag-o-offer ng masarap na sisig at dinakdakan. Pero hindi ito yung normal na nakakain natin dahil yung sisig at dinakdakan nila dito ay napaka-crispy. At mabibili mo nga to for only one hundred pesos. Meron din pala sila ditong ina-offer na sizzling tofu with mushroom. Bossing!
Yes! Hello, sir!
Bossing, anong name nyo po?
Ranilo Mendoza po. Wakibu. Yan.
Kayo sir ang may-ari ng pork sisig, no?
Yes po, ng Prince Sisig po.
Prince Sisig pala sir, no?
Yes.
Sino ba yung Prince sir? Kayo ba yun sir?
Hindi, hindi po. Yung anak ko po.
Ah, yung anak nyo. Tapos ito yung misis ni ma'am.
Oo, yung anak ko po.
Oh, ang ganda ng misis ni sir.
Ito yung miss ko.
Sir, ano ba yung mga ino-offer natin dito?
<laughs> Ah, uh, meron kaming ano, pork sisig. Meron din kaming crispy dinakdakan.
Crispy dinakdakan.
Yes, meron.
Magkano yun sir?
one hundred pesos po yung ano, yung per serve. Per serving po.
Per serving niya, no? Gaano kalaki yun sir?
Sa isang styro po. Bali, ano po siya? Pan two person na po siya.
Ah, pang two person, one hundred.
Yes po, one hundred pesos.
Ano yun? Sisig, tsaka dinakdakan, one hundred lang.
Yes po.
Ay, bale sir, meron dito, no? May family, may barkada.
No, may family size, may barkada size.
Ah, may sizing yan mga chong, oh. Chicken sisig din, oh. Meron din si sir, ah.
Yes po, meron.
Sir, patikim naman ako nung ano yun dyan, yung best seller nyo dyan. Ito yung lechon kawali nila, mga chong, oh.
Ito yung ginagamit namin.
Ay, ito yun, sir, no?
Oh, dito sa ano, ginagamit namin na pansisig.
Pang sisig tsaka dinakdakan yan, bossing, no?
Yes, pandinakdakan sa lechong kawali.
Yun.
Yan ginagamit din namin pang-topping sa ano, sa pansit.
Asap, ay, mapansit din kayo, sir, no?
Yes, may pansit din po kami.
Magkano naman yung pansit nyo?
Meron pong ano, yung bihon saka yung kanton, one hundred pesos po.
one hundred pesos lang.
Yes.
Napakamura nyo, no? Eh, bale nyo, no? Ito yung sisig. Ilang grams yan, sir, yung sisig nyo dyan?
Mga nasa one hundred fifty kasama na yung ano, one hundred fifty grams kasama na yung siling green saka yung sibuyas.
one hundred. Siling green, no? Ay, amoyin pa lang, mga chong. Kung nandito kayo, mga chong, oh, maaamoy nyo, napakabango. Sir, anong oras nag-open tong Prince Sisig?
Yun. Bali, four P M po hanggang eleven P M po.
four P M hanggang eleven P M.
Yan. Every day po yun.
Every day. Ah, every day.
Uh,
Ang galing, ah. Sir, saan ba matatagpuan tong Prince Sisig?
sa may thirty-one po Lumbarit Street, Barangay San Isidro, Taytay Rizal.
Taytay Rizal.
Yes.
Ayun, oh. Ano yung nilalagay ni ma'am?
Special sauce.
Ayun, oh, special sauce.
Special sauce po tawag namin dyan.
Kayo gumawa niyan, ma'am?
Yes po.
Yun, special sauce. Yun yung nagsikreto nila, ma'am.
Yes.
Ang bango talaga, ang bango mga chong. Nakakailang sisig kayo sa isang araw? Nakakailang kilo kayo?
Ano, ah, uh, pagka ano, mga nasa limang kilo po kami.
Limang kilo, no? Mga ilang serving?
Yes po, sa isang araw.
Ang daming serving nun, no?
Madami po, hindi na rin na po namin halos na isusulat kung ilang nagagawa na.
Ah. Paano ba nagsimula itong Prince Sisig?
Ah, uh, bali pandemic po.
Ah, pandemic na.
Yes.
Sa online.
Sa online lang po kami dati.
Ah, ah, tapos ngayon, sir, full time na kayo, no?
Yes, full time na po. Pati asawa ko po, full time na rin po. Bali, next naman natin lulutuin yung dinakdakan, crispy dinakdakan po.
Crispy dinakdakan. one hundred din yan, no?
Meron po siyang kasamang ano, pork liver.
Galing ni ma'am, eh, no? Kabisado, ma'am, kabisadong kabisado niyo na yung ano, eh, yung tansya niyo, no?
Yes po.
Wala ka ganun.
Oo nga, para si Chef Boy Logro, tansya-tansya na eh.
Yan.
Yeah.
Dinakdakan sauce. What's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa Prince Sisig. Susubukan natin yung mga nagsasarapang sisig. Dinakdakan nila. Dito lang yan sila mga chong makikita sa may Taytay Rizal. Try muna natin tong sisig nila. one hundred pesos lang to. Yun oh. Kita nyo yan. Tikman natin yan. Yan. Pag ganitong klaseng sisig mga chong, kailangan may sili. Yung sisig nila dito mga chong, napaka-crispy. Tapos mga chong, yung sinasabi ko kanina habang niluluto nila, yung secret sauce, yun talaga yung nagpapasarap. Grabe. No? one hundred pesos lang. Ito naman mga chong, yung isa sa pinagmamalaki nila, bestseller na din nila dito, Crispy Dinakdakan. First time tayo makakatikim ng crispy na dinakdakan. Usually kasi ano eh, di ba puro ihaw ang mga dinakdakan. Ito ngayon, oh. Ayun oh. May ano to, tawag dito, atay ba to? Yan, may atay. Yan. Sarap. Ang sarap pala ng dinakdakan kapag crispy mga chong. Sarap ng white sauce din na nilagay nila. No? one hundred pesos lang din pala ito mga chong ha. Mm. Sarap. Pwede to pang ulam, pampulutan, kahit ano, pwede. No? Ito naman mga chong, yung tinatawag nilang tofu sisig with mushroom. Yan, oh. Try na natin yan. one hundred pesos lang din to mga chong. Good for sharing yan. Kuha tayo. Gusto ko yung malaki. Ah. Yan. Yung sisig. Ay, tofu. Ganun dapat kalaki kakainin mo. Mm. Pag ganito kasarap mga chong, kailangan may sili din yan. Sarap. Mm. Bagay na bagay ito mga chong kapag ano, Netflix, Netflix and chill. Yan. Ah, kakain ka ng ganito kasasarap na pagkain. No? Champion dito mga chong.